Naghahasa pala tayo ngayon mga idol gamit ang ating carborundum. Ito ay carborundum mga idol. So ito mga idol, mabibili ito sa kahit saan, sa mga hardware meron ito, sa mga nagbebenta ng mga itak, kung ano-ano, palakol, pang sa palay, panggapas sa palay, meron ito doon nakahalo. Nagbebenta sila ng ganito. Ayan mga idol, nadurog na natin, ililipat na natin sa ating hasaan mga idol. Pinong-pino na ni siya mga idol. Grabe na ni siya kapino. So butangan na nato din siya og kining kuan, oil. Ang oil nga akong gigamit mga idol, kini mao ning kuan mga idol, kanang use oil mga idol. Oil pala idol, oil sa motor mga idol ba, mao ni akong gigamit, dili ni siya use oil, ay sobra nga oil ni siya mga idol. So naay gamay na bilin, mao ni siya nga akong gigamit. So ipatak-patak lang nato idol, dili nato palabian pud kay moawas man. So pagkahuman, ato na dayon ni siyang halo-haloon para ma-mix gid siya. So dire, sugdan na nato og baid ang atong kalibre 45 mga idol. <laughs> So ito na mga idol, ganito talaga ang paghasa idol, dire-diretso, hindi yung paikot-ikot na parang bulbul na namilipit mga idol. Dapat yung paghahasa ganito talaga, hindi yung basta na lang nakahasa ka, pumuti yung ano mo, yung hasaan mo, ay pumuti yung pangkarit mo, okay na yun. So ganun din sa kabila idol, babalik rin natin. So siyempre bago ang lahat, punasan muna natin para hindi madulas. Punasan natin yung dulo para paghawak mo ay okay okay sa paghahasa, hindi madudulas yung hinlalaki mo, yung kamay mo idol ba, yung daliri mo, dili madigyas. So pagbali idol, mao ra gyapon siyang style, dili nato i tuyok-tuyok pagbaid kay ang mahitabo gud idol og ituyok-tuyok natong baid, ang atong sanggot mga idol lain kayo og grano. Mag-ikis-ikis siya mga idol, dili siya hapsay, dili siya kining kuan, hamis. So tanawar ko ni akong pagbaid mga idol, nga niya pagbaid kay nga niyo nimo pagbaid, sinaw kaayo ang imong sanggot.
Hapsay kay tanan mo nang hamis ba, hamis. Ano ni siya ngani na pagkabaid. So ang suwab pod ana, hiyod pahiyod-hiyod lang ang suwab na. Ngani ra ang pagkabaid sa suwab, dili kay kuan nang pamatakan na baid. So diri ato na ning pahiran para makita na nato ang kasinawon sa atong sanggot. Lantawa kung unsa na kahamis. Dili lang kay hamis na siya, mga idol, ang grano pod ana niya sunod sa sanggot, wala nang kaikis-ikis ba, murag dili bulbul nimo ba, nangulot. So hapsay kay nang atong sanggot oh, tanawa, sinaw kayo na, grabe ka sinaw na. So kini atong sanggot, mga idol, naay part nga lalom, dili siya maapil og baid kay baga-baga pa man ni atong sanggot, di pa man ni dugay. So ikaduha na din ako ni nga sanggot. Katong sanggot nako atong pilmero, nakuha na gid si idol, kanang bati kayo siya. Inigutgot nako sa bungol, mukuan siya, mga idol, malumi siya. So dili gid siya pwede. Today, mga idol, mao ni akong kuan. Siyempre magdala gid tag pahiran. Kini mao ni akong sanggot, kini akong nuog, idol, mao ni pahiran sa sanggot kay magduga man ang atong sanggot, idol, magpilit man siya. Lain man ang duga sa bungol, mga idol, kay pilit kayo. So kini siya, mga idol, gi-epoxy, butangan ako siya epoxy, apil ang iyang ubos, butangan ako epoxy kay kini siya nga sudlan sa sanggot, mga idol, PVC ni siya, mga idol, plastic PVC. So siya nga pala, idol, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ako pala si Boy Astig, ang mananggiti sa Mindanao.